Yo, what's up? Mga baby boy, baby girl nato diri sa Bagnutan. Nawa na discover mga baby boy oh. Dili kaya ni agarwood. Pero hanggang bunga. Basig isa ni sa katong mahal kayong kahoy bakit sa kinakaila na. Nya, dapat isa na ko nakita to. Ato kanang itom nga nag-itom gani. Kana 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 kana. Oh. Muna'y gitawag og sa Bisaya og milo. Muna'y milo, mga bibi bibi, bibi girl. So pasagdan na nato na siya sa iyang tuluganan. Di lang nato na siya disturbohon sa iyang gitulugan. No, pasagdan nato na. O, sa English pa kanang milo murag mo nang sibit yata. Katong mga nagakaon og kape, ang tawag ato sibit coffee to, katong ilang ginakaon ng kape niya. Gina hinluan mga tais milo ba nga mga kape to, sibit coffee. So kana siya ato kana nag-itom, kana nag-itom, kana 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 mo na kana nag-itom mo na milo. Itong mga wala na kaila ha, mo to milo. Sagdan na to na di nato nilabtan gini man nato pod.